O, ayan guys. So ngayon na naman tayo ulit magbablog. So ayan po. So ngayon ang vlog na naman natin ay darts ulit. So ayan po. So kailangan na lang ta- kailangan na talaga natin to paabutin ng four hundred. So ayan po, kasi nung sa isa kong video na to, diba? Nakaabot lang tayo ng three hundred thirty. So ayan po. So tara, ano na natin to, uh, ituloy na natin para makaabot na ng four hundred. So itong board na to guys, ay ano yan, uh, mayroon siyang one hundred plus, one hundred odd. Oh, pero wag tayo tatama sa malaking subtract kasi delikado eh. Kailangan wag tayo tatama. Sa one hundred lang tayo tatama. O pwede sa ninety-five. O yun, pag subtract talaga yung natamaan mo yung ninety-five, babawasan ka ng score. So ayan po, nung nakita mo nung sa isa kong video, diba? Ayun, nag-swimming kami sa Kalugdan Garden Resort. So ayan po, pero tapos na. O kasi April twenty-two lang kasi yung nag-swimming kami eh. Yan. So ang date na rin kasi ngayon ay it's April twenty-three na. It's Wednesday. Ayan. Ayan guys, so simulan na natin. So ayan, nilagyan ko pa talaga ng ano no, ng D M B. So at saka nilagyan ko siya ng word. Ayan no, nilagyan ko siya ng word guys. So nakikita ba yung word? Nakikita nyo naman din yung word no. Ito ang nakabasa, darts, A R T, darts. Ito ay math, A T H. Ito ay board. Ito, teka lang. Board, O A R D. Yan. So, wag na natin papatagalin. Let's do that. Iano ko ulit tong score ko sa calculator. Ito. So, may papakita ko sa inyo. Ito guys, so tatlo na. Tatlo na yung araw ko guys. So, tetestingin natin to. Tatlo. Okay, uunahin muna natin na. Isa-isa lang. Okay. Isa pa. Oh, ayan. Tamaan ko pa. Saan muna yung, ano, yung tinama ko? sixty subtract. Ah, sixty subtract. O, dito. seventy add. seventy add dito. Guys. ten subtract. Wala, so, ayan po. Ayan guys. Tumatama pa rin tayo sa mga subtract. Kailangan, wag na. Okay, ulitin natin. So, wag na lang natin i-ano, tuloy-tuloy ito. Tag isa-isa lang na lang. Uh, pag nakatama tayo ng isa dyan, titignan ulit natin. Tapos sasabihin ko yung score. Ah, ang galing ko talaga. Yan, yan kasi. Yan ah. Saan, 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 saan? Hala, eighty-five subtract. Yan, eighty-five subtract.
Ay, eighty subtract. Hala, ano ba yan? Laki tuloy ng binawas. Ulit, ulit, ulit. Nag-back to zero yung score natin. Mama. thirty add. Okay, thirty add. Mama. San, san, san? forty add. Okay. Wala, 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 wala. Kasi nung kaganina, tumama lang tayo sa ano eh. Sa, saan ba? Oh, hindi ko nga kasi to, hindi ko na matandaan. seventy plus. Nakatama tayo sa seventy plus. Ngayon, nakatama tayo sa eighty-five minus. Laki ng binawas. Baka hindi ko alam. Kasi may sobra kasi yun eh. May sobra. Oh, may sobra. So, medyo, ay, nako, hindi ko alam. Ilagyan na lang natin ng ano yun. Ah, kaya wala pa tayong zero. So, nabawasan lang tayo ng konti doon. Okay. Wala na naman. Wala na naman. Ala, ten subtract. Kasi mukhang mahirap to guys eh. Kahit pag one hundred add, mahirap. Kaya makaka-score niya. Okay, saan, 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 saan? ninety add. Okay, laki na na yung dinagdag. Saan? seventy-five subtract. eighty-five add. Okay. Ulit, ulit, ulit. Dumikit lang sa sulat, wala. fifty add. Okay. Wala. Saan, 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 saan? Ala, seventy-five subtracts. Wala, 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 wala.
San? San, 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 san. eighty-five subtract. Ala, naku, ang hirap nito guys. Madali lang kasi yung sa ano eh. Madali lang sa ano, madali lang sa fifty add. Madali lang yung sa fifty add na may kasama siyang forty-five, eight, thirty-five, twenty-five, fifteen, at saka forty, thirty, twenty, ten, oh, ah, twenty, yun. Dali lang nun. Pero dito talagang hirap. Ang laki ng binawas. Okay, huwag tayo tama. forty add. Okay, forty add. forty add. Mama. Ay! eighty-five subtract. Ba yan? Ang hirap. thirty subtract. Ang hirap nito guys. Ang hirap talaga. Nung inano natin to sa October, medyo hindi siya mahirap. Nakaabot lang tayo ng two hundred fifteen. Ang pinili kasi nating score ay ano, seven hundred. Kaya mahirap yun. sixty-five add. Ay, sixty-five add. Uy, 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 uy. Uy. So, yung one hundred odd na. Nakadikit lang siya sa ano. Sa ano yata, tingnan. Oh, yeah, let's go, let's go pala guys ay one hundred add. Okay, one hundred add. Balik natin to. one hundred add. Sa kasi nandito siya eh. one hundred add. Okay. Kinabahan kasi ako. Kala ko wala. Ano saan? Ala, sixty subtract. Hmm. Wala. Saan na muna? twenty add. Saan? Ay, sixty-five subtract. Yes, thirty add. Ay, hirap talaga thirty add. thirty add, thirty add. Hirap kasi nito. Hirap maka-score dito. ninety-five add. Ay. Ay!
Saan, saan, saan? twenty-five. Ah, dala guys, oh. Eh, tumusok. Ala. Ala. Okay, ulit, ulit. Okay, nakatama tayo sa twenty-five. Add. Galing kasi nung pagtusok ko dito, bigla na lang tumusok yung isa dito. Okay, okay, isa pa, isa pa, isa pa. Uy, saan, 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 saan? forty-five add. Okay, let's go. Yan na. Wala. Wala. Ay, ten subtract. Yan. ten subtract. Okay, wala, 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 wala. Saan, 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 saan? thirty add. Okay. Okay. Saan, saan? Okay, wala, kinabahan ako. seventy subtract. Okay, wala, wala, wala yun na. Saan, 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 saan? twenty-five add. Oh. Saan, saan? Ay, fifty-five subtract. Ay. Okay, okay, okay. Wala. twenty-five add. Oy. ten subtract. Ay. Ay, sixty subtract. Ay, thirty-five subtract.
Oh no, napalabag. Oh no.
fifteen subtract. Ala. Ala, tatlong panalapan, tatlong ano na. Subtract na tamaan natin.
Oh no, putik na naman.
ninety-five add.
Uy! Uy, naka, naka-expose yun eh. Di. Ulit, ulit, naka-expose, naka-expose.
Okay, isa pa. Kailangan natin makatama. Doon ba o sa kaliwa o sa kanan? Okay, pa isa. Ay, <laughs> twenty subtract.
Wala talaga.
Ako.
Okay, okay. Nakatama tayo sa ninety-five. Add. San, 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 san. ten subtract. Wala. San, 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 san. Ay, thirty-five subtract.
Uy, naka-ano pa pala.
Wala, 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 wala. Sa mababa muna kasi tayo tatama, wag tayo sa gitna kasi baka malaki na naman yung binawasan natin eh. Sa maliliit na muna tayo tatama. Maliliit? Okay, wala. Sa maliliit muna. Ay, wala na naman. Ay, ba yun? Naki... Ay, ay, hindi, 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 hindi. Kinabahan ako. Akala ko subtract. Okay, fifty add. Wala, fifteen subtract.
Magdaratal ka naman number three, wala akong red na
Ala, fifty-five subtract. Wala. Ha? ten subtract. Wala, ano ba yan? Ay, makakaabot ng four hundred. Uy, saan? One. Uy, kala ko munti ka, no? seventy-five subtract. Wala. Kala ko hindi tayo makakaabot ng four hundred. Mahirap kasi ito laruin eh. Ah, uy, kala ko munti ka, no? seventy-five add. sixty add. ten subtract. Yan. Hindi lang nang binawasan. Uy, ten subtract ulit. Wala. So, ang inuna nating tinamaan, ayan, ito. Nakatama siya sa sixty add. Ngayon, pina-, panalawang tira natin ay ten subtract. Pana-, panatlong tira natin, ten subtract ulit. Ala.
Ala, fifty-five subtract. Ala, twenty-five subtract. <laughs> No. fifty-five add. fifty-five add. So part two na lang, part two. Mauubusan tayo ng storage kasi may twenty-two minutes eh. O may twenty.